Hello guys. Dito tayo sa SM City Santo Tomas sa araw ng grand opening, October 27, 2023. At may isang artista guys na pumunta dito sa SM City Santo Tomas sa araw ng grand opening, kaya lang nasa malayo siya. Hindi natin gaanong makilala guys, kaya zoom na lang ang ating ginamit sa ating cellphone para kahit paano ay makita siya na makuha na natin ang video kahit malayo guys. At medyo malayo siya guys, kaya hindi natin gaano mamukhaan kung sinong artista po ito na pumunta ngayong grand opening. Ayan siya guys, ayan. At hindi natin makuha na ng malapitan gawa sa may harapan natin ay maraming mga tao sa bandang unahan natin guys, kaya kahit malayo ay pinilit natin na makuha na ng video. Ayan. At shout out sa ating mga followers na patuloy na nanonood sa ating mga ina-upload na video guys. At shout out po kay Sir Armin Vancouver. Hello sir. At kay Sir J. Ponciano. Ayan. At kay Security Nature Lover. Kay Sir Chris Perez na ating mga kaibigan. At kay Sir Lorenzo Yurag. Hello sir, kumusta na? At kay Sir Mga Lakad ni Kuya Al. Hello Kuya Al. Musta na po? Ayan. At sa lahat-lahat na ating mga kaibigan, kay Sir Kapadyak, kay Sir Alcaboy. Ayan. Mga kaibigan po natin yan. Ayan. At sa ating mga kaibigan dyan sa Casa Isabel, sa ating mga kapitbahay. Ayan. Kay Ma'am Chay Larios na patuloy na nanonood ng ating mga ina-upload na video. At sa lahat-lahat ng mga inaabot ng aking video na nakakapanood, ayan, kumusta po kayo madam? Hello. At kinuha na natin ng video ang artista na pumunta rito sa grand opening, kaya lang medyo malayo siya. Hindi natin gaanong makuha na ng malapitan, kaya hindi natin gaanong makilala guys kung sino itong artista ito na pumunta sa grand opening.
At bali tapos na po yung artista guys. At siya ay nagpaalam na at pumasok na sa loob ng mall. Ayan, ha. Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog at thank you so much sa walang sawang panonood. Isarog Man, bye-bye.